Nang ipagtanggol ang gobyerno patungkol ho dito sa ICC. Kasi ho, ang in-state niyang paulit-ulit doon ay hindi na po tayo nasasakop ng ICC, wala nang jurisdiction ang ICC sa atin. Eh alam nyo mga kababayan, kahit anong deny po nila, na pareho lang daw sila na sinasabi ni Marcos kasi ng kanilang packaging ngayon eh. Packaging ni Claire Castro ngayon yan eh. Na pareho lang naman sila ng stand ng ating presidente na walang jurisdiction ng ICC pero kailangan makipag-coordinate with Interpol. Alam nyo mga kababayan, ganito lang ho yan ha, paliwanag lang natin ng simpleng-simple sa lingwaheng mauunawaan ng mamamayang Pilipino. Ano po ba yung ICC? Ang ICC, International Criminal Court yan, di ba? Ibig sabihin po niyan, simple lang mga kababayan, korte po yan. Okay? Korte po ang ICC. Oh. Sa madaling salita, sila po ang pinanggagalingan ng warrant, sila po ang nag-uutos, sila po ang nagdi-decide. Korte. Ang Interpol naman, since kailangan mo ng international police, ika nga, eh, etong international court, kailangan ng international implementor o mag-execute ng kanilang utos, kaya yung Interpol. Okay? Pero gayon pa man, without the Interpol, hindi pa pwedeng gumalaw ng sarili ang, sorry, without the ICC, hindi pa pwedeng gumalaw ng sarili ang Interpol. Kasi ang nag-uutos ay ang ICC sa Interpol, tapos doon sa taong aarestuhin. Sa madaling salita, sa lingwahe naman natin, sa lokal, gawin nating lokal. Yung korte, yung ating korte dito, like RTC, Court of Appeals, Supreme Court, yung ganyan, yan po yung korte. Okay? Ang pulis, hindi ho pwedeng basta-basta manghuli yan unless may ginagawang hindi tama. O ibig sabihin, merong ginagawa yung isang tao na krimen, doon lang pwedeng hulihin. Pero hindi ka pwedeng hulihin laang ng isang pulis at sabihin sa'yo, huli ka kasi gusto namin. Hindi pwede yun. Kailangan ang authority niya nanggagaling sa court. So everything that happens o gagawin ng pulis, dapat nanggagaling sa korte. Kunwari, implement yung warrant. O, ito yung warrant. So, kunwari, itong pulis naman, pupunta doon, isa-serve yung warrant. Hindi pa pwedeng sasabihin ng pulis, sandali, gusto namin saliksikin din yan. Gusto rin namin halughugin yung lugar ninyo. So, kami na magdidesisyon. Hindi ho, si Torre lang ganun. Pero hindi ho talaga ganun dapat. Okay?
Dapat po lahat ng gagaling sa utos ng korte. The authority of the court. Ganun lang kasimple yon. Korte, PNP, o kung sino mang armed body na mag-execute noon, pwedeng NBI, o eto po yun, yun ang papel niya. Sa international concept naman, ICC, Interpol, yung aanuhin. Kaya yung palusot nilang paulit-ulit na sinasabi nilang hindi naman kami sumusunod sa ICC kasi walang jurisdiction. Tama naman yung sinabi. Pero kami ay sumunod sa Interpol. Malaki yung katarantaduhan po yun. Bakit kanyo? Eh yung Interpol, ano ba ang ini-implement niya? Oh, ang ini-implement niya ay yung utos ng ICC. So he is following the order of the ICC. Questionable pa nga yan kasi sabi nga dyan eh, questionable dahil wala naman daw po talagang warrant at wala rin pong red notice. So ibig sabihin medyo questionable na nga. Pero let's assume na meron sila. Ibig sabihin, the authority of the Interpol comes from the ICC. So hindi mo pa pwedeng sasabihin na hindi kami susunod sa ICC pero susunod kami sa Interpol. Eh anong authority ng Interpol makialam sa atin? 'Di ba? Kung walang body na nag-utos sa kanila, sino yun? ICC. As simple as that. Kaya nga sinasabi ni Solgen, mahirap ipagtanggol kayo. Bakit? Kasi nga, hindi na tayo parte ng ICC. That is my stand. Hindi na tayo parte ng ICC. Therefore, I conclude, hindi ko pwedeng ipagtanggol yung alam kong tama naman yung kalaban o tama naman yung kabilang side. Yun yung sinasabi. Kaya lang, syempre, ito si Claire Castro, kilala nyo naman itong tanso vlogger na ito eh. Tawagin, wag natin tawagin vlogger, tanso vlogger, kasi malaki yung pinagkaiba ng vlogger na Duterte supporter eh. May utak po ang mga Duterte supporter. Ang mga tanso vlogger, kahit mali, ipipilit ang tama. Yan ang mga tanso vlogger. Ha? O, panoorin natin ito para mas maunawaan natin yung balita kasi nawiwindang na po sila dito. Sa sobrang nawiwindang na sila, nilalaglag na po nila si Solgen. Kulang na lang talaga sabihin mag-resign ka na kasi wala kang... Kasi ito ang senaryo nito, ito yung tinatawag na medyo chessmate. Bakit kanyo? Kasi nga, sabi ni Solgen, nasa bahala ng presidente kung ako'y sisisante niya o ifa-fire niya. Pero at the same time, itong tagapagsalita ng Malacanang, napakakapal talaga ng muka. Itong tagapagsalita ng Malacanang, iba ang tinig.
Di ba? Iba ang salita, iba ang buka ng bibig. O dapat, ang sagot ba naman niya, i-assess mo sa sarili mo. Kung dapat ka na talaga mag-resign. Di ba? Yan ang sinasabi niya. Wala na sa hulog talaga itong aling to, ha?
Panoorin natin
Pinaubaya na raw ni Solicitor General Menardo Guevarra kay Pangulong Bongbong Marcos kung dapat pa ba siyang manatili sa pwesto. Kasunod yan ang pagtanggi ni Guevarra na depensahan ang posisyon ng gobyerno sa pag-aresto kay Duterte. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Si Solicitor General Menardo Guevarra raw mismo ang dapat tumimbang kung nararapat pa ba siyang manatili sa Office of the Solicitor General. Ito ang sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro nang tanungin kung papalitan ba sa pwesto si Guevarra. Matapos magpadala ng manifestation ng OSG sa Korte Suprema kung saan tumanggi si Guevarra na maging abogado o bahagi ng pagdinig tungkol sa consolidated petition na habeas corpus na inihain nina Mayor Baste, Congressman Pulong at Kitty Duterte. Kaugnayan ng umano'y iligal na pag-aresto sa kanilang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si Guevarra ay naging kalihim ng Department of Justice sa ilalim ng Duterte administration. Sabi ngayon ng Malacanang,
Siguro po mas maganda po kung mismo si Solgen ang mag-assess sa sarili niya kung siya pa po ba ay nararapat na tumayo bilang Solicitor
Grabe, no? Ha? Yan, makikita mo talaga na wala sa hulog tong aling to. Wala, wala sa hulog to. Wala. Unless, Mr. Marcos, inutusan mo itong aling to na yan ang sabihin. Kasi kung ako, hindi dapat tayo nagsasalita ng ganyan eh. Hindi ko siya dapat kasi, remember, ang sabi nga nila, di ba, mga secretary, oh, like itong si Solgen, eh, yan po ay ano lang, sila po ay nagtatrabaho sa pleasure of the president. Ibig sabihin, walang ibang dahilan para mag-stay yan kung hindi yan gusto ng presidente. Okay? Napakalinaw po nun. Pero itong alin to, abay, pinag-iisip niya pa yung tao na sinasabi niya, oh, eh, mag-i-assess mo kung kailangan mo nang mag-resign. Kailan ka pa naging presidente? Baka naman gusto mo nang palitan si Liza Marcos. Di ba?
Gago!
Kasi may sarili kang ano eh, may sarili kang tono, ika nga. Yung iba eh chorus na, ikaw nasa stanza ka pa lang. Ganun ang tono mo eh. Tagapagsalita ka, hindi ka tagapag-opinion. Magkaiba yun, te. Ha? Kaya nga dapat talaga ang tawag sa'yo, hindi ano eh, press secretary. Dapat talaga tawag sa'yo, tanso vlogger.
O attack dog ng Malacanang. Kasi ito nga eh, ibig sabihin, ito kasing ginawa ni SolGen Guevarra. Eh ano ho ito? Sampal ho talaga sa kanila ho ito. Kahit anong pagbalik-baliktarin mo, kahit magpalusot pa siya na magpalusot, ito si Claire, pinapalusot niya kesyo pareho lang daw sila ng stand. Si Solgen at saka si Pangulong, ay itong si Marcos ay pareho lang daw sila ng stand. Hindi ho pareho yun. Kasi si Marcos, inimplement niya yung utos ng ICC. Pagbalik-baliktarin mo, the Interpol has no authority unless it is allowed by our own uniform personnel. In this case, it was not Interpol who arrested Duterte. It was Torre. Ayaw na nga gumalaw ng mga ibang pulis na naandun eh. Hindi na nga gumagalaw hanggang sinabi niya, hihilahin ko kayo, hihilahin ko yan. Pag hindi nyo na niya, hihilahin ko yan. Hihilahin ko yan, hihilahin ko yan. Ibig sabihin, kumilos si Torre not because of the Interpol. Kumilos si Torre because he was commanded na kumilos. Kahit anong gawin niyong palusot, aminin nyo na lang na ginusto nyo talagang mawala si Duterte sa Pilipinas because this is campaign season. And sa campaign season, malaking bagay ang presensya ni Pangulong Duterte. Alam nyo yan. Kaya sa inyo, alam mo, kung papansinin mo, bakit nila, ito naisip ko lang to, kung bakit nila inalaw na kahit alam nilang mali-mali, kahit inalaw nilang kung ano-ano, yung illegal na pagdukot kay Pangulong Duterte, kung bakit nila inalaw yun. Kasi it doesn't matter to them whether si Pangulong Duterte ay makonvict or hindi makonvict o mapalaya. It doesn't matter to them. What matters to them is hindi maka-attend si PRRD sa kampanya nitong 2025 election. Kasi remember, the main goal here, tandaan nyo ito ha, mga kababayan, para mas nauunawaan ninyo yung buong picture. The main goal here is for Tambaluslos to continue the presidency of Marcos. How are they gonna do that? Nandyan na yan. Una, PI, sumuplak.
Binanatan ng taong bayan, bumagsak. Change. Change ano sila? Change tactic. Ano change tactic nila? Ayuda, AICS. Di ba? Hanggang ngayon, nabubulilyaso yung ayuda AICS dahil nga po sa napuna yung budget. Di ba ho? Ganyan yan, ganyan. Ito lang para maunawa natin. And third, ma-impeach si VP Sara Duterte para walang kalaban si Tambaluslos sa 2028. Di ba po? So how are they gonna do that? Na hindi ma-impeach si VP Sara Duterte. It is ma-remove si Pangulong Duterte sa Pilipinas at para hindi siya makampanya. Pag hindi siya nakapangkampanya sa PDP slate, alam naman natin hindi ganun ang makinarya ng PDP. Kasi siyempre you are not the administration, so wala kang makinarya. Sa kanila, dito sa team ni Marcos, nandyan ang makinarya, nandyan ang AICS, nandyan ang AKAP, lahat nandyan ang ayuda. Bawat attend ng mga tao may bigayang nagaganap. Kaya tingnan nyo itsura ng mga tao sa rally ng PDP, sa rally ng team rugby. Di ba? Sa team rugby, parang tulala yung mga tao. Parang, ayun, tagal naman ng bayad. Parang ganun eh. Di ba? Eh, sa Team Duterte, umiiyak ang tao. Umiiyak, literal. Umiiyak ang tao. Talagang matindi ang ano ng tao. Kaya kailangan talagang tanggalin si Duterte. Doon sa Hong Kong, nung nandun si Pangulong Duterte, wow! Hanggang labas, mga kababayan. Andun po ako eh. Kitang-kita po ng aking mga eyes. Talagang hanggang labas. Nataranta ang Hong Kong police. Sobrang nataranta. Ewan ko siguro, ini-expect lang nila maano yung tao, maraming tao. Hindi. Sobrang dami, naghihiyawan, yung iba umiiyak.